One, two, three, go! Una-unahan!
Bilis! Sige, sige.
Una-unahan! Ay, una-unahan! Bilis! Bilis! Bilis!
Ayun na!
Bilis!
Mauuna na!
Ay, si Negi mananalo na! Bilis! Bilis, Karkar! Bilis!
Ilalaglag.
Ang galawin! Daya!
Ang gutulong ah.
Bilis! Bilisan mo! Una mo si Negi!
Ah, si Prince, oo na.
Oo, madaya! Huwag ka madaya! Bilis, Karkar!
Oh, paduga! Ina niya. Laban ng sinagi.
Bilis!
Bakit wala pa
Ikaw na, huwag mong tanggalin! Bilis!
Uy, pag natanggal na.
Ano, Karkar? Ay, bilisan ni Karkar! <laughs> Bilis! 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 <laughs> Huwag mong galawin! Kamay sa likod, kamay sa likod.
Sige.
Bilis, galawin mo kasi ng mukha. Galawin mo ng mukha mo. Galawin mo.
Kaya na, kaya. Tanga, ginalaw yung ulo.
<laughs> Dali!
Kaya, kaya, Prince, Prince.
Negi, turuan mo, Negi. Ayun o, tinan niyo si Negi, o. Ganun, o.
Dot, ganda, dot!
Ayan. Huwag kasi malikot, huwag kasi kayo malikot.
Binababa ni Prince.
Ayun na, Karkar! Malapit na!
Dali. <laughs>
Hawkman! Ah!
Huwag galawin. Kamay sa likod, kamay sa likod.
Pataas yung kay Prince, oh. Baka maano yung mata.
Pabila mo yan! Duling naman yan eh.
<laughs> Dali. Ayusin ko sa'yo.
Umalis ka dyan, Negi.
Dito mong galawin, Karkar. Huwag mong kamayin.
Negi, oh, tapos ka na.
Huwag mong kamayin. Oh, huwag mo <laughs> Dito ka na.
Tataat ko. Tinataat ko.
Gatong gilong.
Ayun na, te!
<laughs> Dali.
Ayun na si Ka! Ayun na si Prince!
Uy, nabili mo na natin.
Go! Do! Do! Nakain na!
Dali. <laughs> Paano, paano? Dali. Huwag kasi malikot. <laughs>
Binaba lang na.
Ah!
Uy! Uy, ako!
<laughs>
Ayun na, ayun na.
Ano, dali. Ayaw kasi bilisan.
Bang bang, malapit na sa akin.
Oo, oh, bilis.
Nasa mata kasi si Dudut. Na naka... Uy, ang ingay nyo. Uy, Prince! Huwag na isali si Prince!
Pag... Ay.
Nagyuman kasi siya.
Gaya Prince, oh.
Dito lapit o dito lang kayo sa pila nyo.
Ayaw si Kerker! Ayaw si Kerker!
Ayun si Karkar, oh. <laughs> Dali. Kamay sa likod. Kamay sa likod, kamay sa likod. Kamay sa likod. Baba mo kamay mo, baba.
Ayan, Karkar.
Kanina pa kumata.
Ayun na, malapit na.
<laughs> Huwag galawin. Huwag galawin.
Ay!
Game, alisin mo kamay mo. Alisin mo kamay mo, ang daya.
Ayan nga.
<laughs> Huwag kamayin.
Nasabit sa ngipin!
Dali.
Ayun na!
Huwag kamayin.
Ah, ah, take na.
Kwinta.
<laughs> Analo.
Oh, five pesos.
Ikaw naman.
Ayun na, ayun na.
Ah!
Magkaaway, yo. Ayan, magkaaway, yo. Ayun na, ayun na, magkaaway.
<laughs>
Si Dudut kasi andito nakabara sa ilong.
Ako man nanalo.
Dali, una-una si Prince. Oh, patapos na si Prince.
Oh.
Oo, tapos.
Ay, ikaw, Dudut.
Ikaw na, Dud.
Ayoko na.
<laughs> Ayaw mo na, bigyan mo.
Ang ano kasi sa ano?
Bigyan mo, bigyan mo.
Pangit pa mukha eh. Oh, parang puta mukha.